Nigga, I got zero friends.
Alas 8 na. Pero andyan pa rin ang Tagaraw, ngumingiti pa rin. Ano, tingnan niyo yung oras. Ayan o. Oh. 7:30 po ng gabi. Pero maliwanag pa rin po. Kaya ang gandang nung andun ako sa countryside, kaya part-time. Kaya yan lang, andyan pa. <laughs> Mataas pa eh. Andyan yung ano eh. Andyan. <laughs> Alright. Kaya nung kabataan ko, medyo may edad na mga 30, ay 40, 30. Umabot ako ng alas 10 ng gabi. Pang part-time. Kasi maliwanag pa. Okay. Rose. Alright, magluluto pa tayo ng mung beans. Eh, sa English. Sa Ilocano, balatong. Tagalog, munggo. Ayan po. Ang ingredients natin, siyempre, bawang, sibuyas, luya, karne, saka frozen ampalaya kasi wala akong fresh dito sa UK.
Okay. Bunga na.
Kaya saka bunga ng ampalaya daw. Pag nagbigay siya. Okay. Para masarap na mapait. Ayan. Tapos itong gamitin natin, sandok na kahoy. Kapapaligo ko pa lang. Medyo sunog-sunog na. So, <clears throat> lagay na po natin yung bawang saka sibuyas. Ayan. Alright. Okay. Ito po ang mura. Mas mura na po dito sa UK kaysa sa Pilipinas. Tapos, kalahating kilong karne. Hindi pa nabuksan yung ano, balatong. Bubuksan ko pa. Gisa po natin.
Oo. Ito na ba yan? Alright. Hintayin natin turn to brown. Yan. Pwede na po yan. At ilagay ko na po itong long beans, balatong, munggo. Medyo ginigisa ko po. Gano'n, ako. Para yung lasa, papasok po doon sa munggo. Ayan. Ayan, takip. Takip ng magic beans. Alright. So, gisa natin. Ito. Kalimutan kong magpainit. <laughs> Yan na po yan. Para yung lasa, papasok sa munggo. Yan po yung bunga ng ampalaya, saka dahon ng ampalaya. Ito po ang ilalagay natin. Okay. Tingnan nyo ginawa ng commander ko. Nilagyan ng balot na ano, chicharon baboy. Oh. Yan. Isang balot na chicharon baboy, ito pa yung laman. Alright. Palambutin natin yung <clears throat> munggo at saka natin lalagay yung ampalaya. <clears throat> Ilagay na natin yung ampalaya na frozen. <laughs> Alright. Pwede na kasi. May papakita ako sa inyo. Kaya tayo mga Pilipino, we are very lucky. Alright. Yung napapanood ko kay Kabady Makimoto, pag binaklas na lahat yung mga dahon, <laughs> nasasayangan ako. Kasi po dito, tingnan nyo. Yan. Alright. Dahon po ng ampalaya yan. Bitter melon leaves. Dahon ng ampalaya. Ang presyo niyan, natanggal na. 5 pounds yan. 5. <laughs> Yan, dahon, no. So, very lucky tayo mga Pilipino. Yan, oh. Meron niya. <laughs> See? Kaya maswerte tayo mga Pilipino. Yan na po yung dahon ng ampalaya natin. <laughs> Ang buhay natin dito. Tignan nyo. Right.
Hintayin natin matunaw. Sandok. Sandok, sandok. Yan na po yung ano, balatong natin. Ayan na. Oh. Kita nyo. I-transfer natin sa maliit na bowl. Ayan na po yung balatong natin. Ito dyan. Good for 3 days. Kakain din ako ng umaga. At hindi pa luto yung kasama ng balatong. Kanin. Okay. This is for the cooking for today. BENTOTZKY Vlog. Please hit the button. Press like and subscribe. Thank you. Pupunta po kami sa ano. Kukunin yung pantalon na pinarepair. Binili mo ng 25 pounds. Tapos, papatahi mo 15 pounds. So, you will spend 40 pounds. Local pa yon. Kaya next time, be wise. Bili ka na lang ng, you must have to buy the original. <clears throat> Wingi-wingi-wing ka. Tapos, ano, the Levi's is worth of 60 pounds. Pero libre na po yung ano, tahi. So, 40 pounds is 60 pounds yung original. 20 pounds. Yung original 60, tapos yung local 40 pounds. Istorbo pa sa oras mo pag ano. Kaya bili ka na lang yung original. Ang masama po, yung original, madaling nasisira. Yung local, matibay. So, very big clever ka. Kaya ngayon, bibili ka ng dalawang pantalon. Local saka original. Yung original, gamitin mo pag Pilipino ang kaharap mo. Kasi ang Pilipino, tinitignan ka pababa, pataas. Pataas, pababa. Tinitignan kung designer yung mga <laughs> what you call that? Mga gamit mo. Kaya yan.
Pasensya na po kayo, mga kabayan. Dahil karamihan nga talaga sa atin gano'n. Iya ko, madami akong damit. Nagagalit yung commander ko. Dahil nasasayangan akong gamitin yung mga bago gusto ko. Unahin ko munang gamitin yung isa, paggasgas na pambahay, tapos lalabas ko na naman yung bago. Kaya madami akong <clears throat> naipon ng mga mamahalin din. Pinadala ko na dyan sa Pilipinas para gamitin ko pag tanda ko. O kaya kung wala akong pirang iuwi, yun ang ibibigay ko na lang na ano nila. <laughs> At least made in Europe, di ba? Ayun, ganun ang buhay. Be clever. Okay, punta po tayo mamaya. Ay, punta na pala tayo ngayon. Let's go! Dito.
Oo, nakakatulog na yung bagong putak mo. Yung
Dito po yung ano, mga bahay na magaganda. Yung sa likod natin, yung ng mga council. Ganda nito, council din po to. Flat. Okay, bihira lang po yung. Ayan, ganda na. Alright. Parang mainit ah. 19 ngayon eh. Dapat yung ano sana, manipis na. Tingnan mo to. Linis-linis po. Mga ano. Oh, ganda ng rose oh. Ganda ng rose. Oh, ganda. Color red. Ha? Madi. Alright. Green, green, green. Dito. Palagi kaming naglalakad dito, kaya lang hindi umaabot po si Alex dito dahil walang disable access. Yung pwedeng itulak yung wheelchair na walang ganun po dito. Okay. Pupunta na po tayo doon. Alright. Let's go. Punta po tayo sa ano, park. Diyan tayo naglalakad minsan. At dito.
Okay. Ito ang gusto kong puno sa atin. I would like to have a land like this, wide. And then, pero wala na. At the age of 57, eh, hindi ko na maabutan mga ganito pag nagtanim ako. This is centuries. Maybe 50 years old, 60 years old, yeah. Tama, 100 years old. Yeah. Alright. Okay. Papainit si Uncle, ah. Dog dyan, dyan ko. Nasa 5 pounds eh. May isa nga pa. Mapi niya. Chocolate mapi nga.
Tugyo nga.
Ate, di baba lalaki nga dyan. Diyan maulit tagkapitan. 5 pounds ini.
5 pounds ka.
Ah?
5 pounds na?
Uy.
Eh?
May isa nga white Americano kan ko ah. Kan. Yan na ka na jay.
Nine na kayo.
Uy. Nahingi na pa eh.
Hanggang 7 minutes.
Ay.
Ano pa?
Alright. Tarang. Tarararam. Ito maganda. So gusto kong tignan to. Ayan. Dito tayo, dito. Okay. Okay, let's go. Another side of the park. Yan po. Doon po tayo galing. Ito na naman. Dito delikado. Kasi allowed po ang aso dito. Pero dito wala. Ayan. Seagull lang. Okay. Perfect yan.
Tagatak mo tining ni Barber na eh.
Ah.
Naglaw maganto ang na eh.
<laughs> Yung baga, di ko ah. Nasyak ti lalaki. Jacket. <laughs> Yan ang katawanan. <laughs> Yung ayos ka. Siyempre, pampanunutan ni di makan. Adok ka nang. <laughs> Adok ka nang. <laughs> Okay. Adok ka ninyo. Mga title naman. Yung wala. Yan. Alright.
Okay. Nahati na natin. Ito po yung nilalagay sa itlog, yung dandelion, ito. Ganito. Yung hindi pa bumuka. Lagyan mo yan, lagyan mo ng itlog. Gisa mo. Wow. Kasi nakakatakot kumuha po dito. Baka inihihan ng mga aso, kaya hindi ako kumukuha. Tsaka may ibak ng aso. Alright. Okay. Tungo ta pay basit.
Ni Arteta to pinakamalaing sika. Disco sa buong mundo.
Sino?
Arteta.
Ano yung baga?
Hindi kami.
Ikaw eh. Hindi na magda ni kwa.
Ne.
Ferguson.